Lebron James at Stephen Curry duo, posible sa next season, at Lakers magre-rebuilding na kapag hindi na bumalik si Lebron sa Lakers. Yan ang ating pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan, baka pwede mag-subscribe ka sa aking channel at paki-follow din ng aking Facebook page Tropang Basketball para may chance ka manalo ng Tropang Basketball t-shirt. Simulan na natin mga tropa, let's go! Simula nga po mga tropa ng inanunsyo kahapon ng agent ni Lebron James na si Rich Paul na magiging isa ng ganap na free agent si Lebron. Marami nga pong mga nagsilabasang teams ang interesado sa kanyang serbisyo. Kabilang na nga po dyan, ang Golden State Warriors na plano nga pong gumawa at bumuo muli ng bagong super team para mabuhay nilang muli ang kanilang dinastiya. Mismong si Draymond Green na ang nagsabi na balak nga pong niyang i-recruit si Lebron James papunta sa Golden State Warriors since matagal na nga po niya itong gustong makasama. Sigurado rin naman nakakatakutan sa buong NBA kung sakali mang mabuo nila ang tandem ni Lebron James at Stephen Curry. Ngunit kahit man gustuhin ng Warriors na kunin si Lebron, hindi na naman nga itong magiging madali para sa kanila. Gayong para nga sa kaalaman ng lahat, bukod nga sa lampas na sila sa inila ang cap space, ay napakalaki nga ng hinihingi nitong kontrata. Ibig sabihin nga, kakailanganin mo na nga nilang magtanggal o magsakripisyo ng ilang sa kanilang mahahalagang mga players, kagaya na lamang nina Andrew Wiggins at Jonathan Kuminga para mabigyan ng bagong kontrata itong si Lebron James. Samantala, doon naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan mga tropa, sa naibalitang malaking trade na posibleng gawin ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katropa na maibalita ngayong araw na tuluyang hindi na kukunin ni Lebron James ang kanyang player option sa Los Angeles Lakers, ay marami na nga po mga fans ang nagsabi na kailangan nga na po ng kanilang front office na magsimula na mag-rebuild ng kanilang lineup sa pamamagitan ng pagtanggal at pag-trade na rin kay Anthony Davis papunta sa ibang team. At ayon nga po sa kalalabas pa lamang na balita, maaaring nga po na i-trade ng Lakers si Davis papunta sa team ng Atlanta Hawks upang makuha nila si Trae Young at si Boban Bogdanovic at ang kasalukuyang first overall pick sa darating na 2024 NBA Draft na si Alex Sarr. Sa ganyang paraan nga po ay pwede nilang simulan ng Lakers ang kanilang rebuilding process kapag umalis na sa kanilang lineup si Lebron James. Pero kung kayo nga po mga katropa ang tatanungin, payag ba kayo sa ganitong klaseng trade na posibleng gawin ng Lakers at Hawks? I-comment nyo lamang sa baba ang inyong opinion mga tropa at babasahin natin yan isa-isa. So yun lang mga katropa ang hinihain kong istorya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel, Tropang Basketball, para sa iba pang istorya at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video. Ingat and peace out!